May nagbigay sa amin ng karne. Ngayon, hinuhulaan namin, hindi namin natanong kung ano. Nakain ko na. Masarap. Parang sawa, pero hindi siya sawa eh. Para siyang leeg na pinutol-putol na mahaba. Ay ba ito leeg ng giraffe? O leeg ng ostrich? Nauubos na namin ni Trel. Hanggang ngayon hindi pa namin nahuhulaan. Mapula-pula ang karne niya. Ayan o. Sarap eh. Kakaunti ang taba.
Sige, hulaan yung mga kapatid.
Hindi naman ito palaka.
Hindi rin naman yan giraffe.
<laughs>
<laughs>
Ano kaya ito? Ayan ang buto niya eh. Oh, nakain ko na yung pinakataas ng ano.
Baka karne ng uso. <laughs> Sa farm.
Masarap siya. Iniisip ko talaga liig yan.
Liig na pinaghiwa-hiwa, no?
Dugtong-dugtungin mo oh, kung gaano kahaba yan liig na yan. Oh.
Ah, camel nga yan, uni.
Hindi man to sawa.
Camel yan.
Liig ng camel? Hindi man ganyan ang liig ng camel. Ostrich to tingin ko.
<laughs> Payat ah.
Isa, dalawa, tatlo. Idugtong pa yung kinuha ko. Gaano kahaba? Yung iyo.
Ito pa, kinuha ko. Ah.
Baka sawa ito.
Grabe din. <laughs> Hindi, oy.
<laughs> Kaya ito.
<laughs> Iba yung buto ng sawa. Ang sawa parang isda. Tinik yung ano niya.
Ngayon ako nakakain. Ang sarap.
Masarap siya, guys.
Hanap-hanapin ko ito.
Mahal, mahal to. Mamahalin na karne. Salamat sa nagbigay, mga kapitbahay. Ay, kapitbahay lang pala, hindi pala mga...
Eh, nakatikim na ako ng sawa eh. Pasong tabi sa akin, hindi ko makain ng sawa. Ang sawa kasi, may tinik-tinik ang ano. Parang isda din ang tinik. Ito, para siyang kawayan, dugtong-dugtong. Mahaba. Mga,
Sira na ang diet. Ay.
tingin ko ostrich nga ito. Liig ng ostrich. Kaya dito na haba aming liig. Mga marites. Bahala na. Basta nang mahalaga, masarap.
Hulaan nyo, mga kapatid nga nyo, guys.
Hulaan nyo, mag-comment na kayo sa baba kung ano ito. Kasi malaki siya, oh. Mga, ito yung bunganga ng baso ko. Yung kamay ko. Ganun kalaki. Hindi man to anaconda.
Grabe din. <laughs>
<laughs> Diba?
Hula, hula, hu.
Masarap siya, oh. Ayun yung meat niya, oh.
Puti, puti, pu.
Yummy.
Sarap siya. Mapaparami ang kain natin. Sira ng diet.
Ang sarap. Sige. Anyway, bye-bye. Ti abuang.